Nandito naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito meron tayong D I Y nga ilaw mga boss para maaliwalas naman yung pagkarving natin. Ito yung sinasabi natin mga boss, pagkatapos natin magkatapos natin gamitan ng bikat. Yung lalim ng bikat mga boss, kailangan natin gamitan natin ng tigib nga itong one inch mga boss para yung lalim ng pagbikat pareho lahat, walang babaw, walang lalim. Kasi pag design natin mga boss, katulad nito mga boss, pag merong babaw saka merong lalim, pangit niya siya tignan mga boss. Katulad nito mga boss, yung yung gilid-gilid sa rectangular mga boss, yung pataas, kailangan natin i-half round. Katulad nito mga boss, ginamitan natin ng tigib para mawala yung dinana ng bikat. Ito lang yung mahaba mga boss, yung rectangular mga boss. Kailangan natin ng daanan ng tigib katulad nito para yung design ng pabanig mga boss, kung anong tawag ni sa Tagalog nito mga boss, yung banig, katulad nito mga boss. Hindi ko alam kaya banig na lang ang tawag sa natin. Kailangan mga boss, yung pa-rectangular, kailangan natin i-half round yung gilid niya para lutang na lutang yung design natin mga boss, yung pabanig. Then pagkatapos nito mga boss, makikita na yung design niya. Ang inuna natin mga boss, itong pa-horizontal. Then sa susunod, vertical naman. Then pagkatapos nito mga boss, gamitan natin ng grinder. Yung grinder nga mag-D I Y tayo ng grinder. Ang gagamitin natin grinder mga boss, sa susunod nga video ipakita natin kung anong klaseng grinder nga maliit. Ang gagamitin natin mga boss, nakikita nyo kana yung motor sa pangtahi, yung makina. Yung mga maliit lang uh, makina mga boss, yung portable. Meron niyang motor nga maliit, yan ang gagamitin nating grinder para malinis yung gilid nito. Parang ito yung ginagamit natin tigib mga boss. Ito lang yung para lutang na lutang yung design natin, basta gamitan natin ng tigib. Katulad ito mga boss, nakikita nyo mga boss na nakalamano na yung design. Tapos dito sa gilid-gilid mga boss, gamitan natin ng tigib para mas lulutang yung design ng pabanig nga style mga boss. Katulad nito mga boss, nakalamano na siya, para na siyang anong tawag ito mga boss, abaniko. Parang siguro maabani, para siyang abaniko tignan mga boss, kasi yung design natin, ito na yung design, kailangan natin uh, sa gilid-gilid, kailangan natin gamitan ng tigib para para lutang lutang na lutang yung design ng ating abaniko or anong tawag nito mga boss, yung pabanig.
Ito lang yung diskarte mga boss, kailangan ng maiging pag carving. Tapos ang gamit natin mga boss, dalawa lang yung tigib pangbikat din itong tigib natin nga one inch. Mas ito mga boss, tignan natin, mas simpleng-simple tignan pero hindi ito mga boss masyado itong kumbaga mga boss, hirap ito gawin mga boss kasi ang kahoy ang ginagamit natin mga boss, solid to nga kahoy, yung mulabi. Kailangan ng maiging paghasa sa ating mga gamit, yung tigib. Ito lang yung diskarte mga boss, kailangan lang ating imano-mano ng pag paggamit ng tigib sa gilid para lulutang yung design niya. Lutang na lutang yung design niya mga boss para sa pagtingin natin malinis naman tignan. Then ang sinasabi natin mga boss, yung D I Y mga boss, yung pangmotor ng pangtahi, yan ang gagamitin natin grinder. Lagyan natin ng gilid-gilid na, lagyan natin ng pabilog na parang parang piso mga boss. Lagyan natin ng rubber tapos liha. Ito yung gagamitin natin sa pag-grind sa gilid-gilid para malinis mga boss. Mahirapan naman tayo sa maggamit tayo ng mano-mano mga boss. Kaya ito yung gagamitin natin sa pag-grinder. Ito mga boss, unting, uh, kunti, unti-unti na siyang nakikita niyo mga boss yung lulutang niya yung design niya. Lutang na lutang na mga boss. Pagkatapos nito mga boss, paggamit natin tigib, nakita niyo yung design. Tapos ito mga boss, back to back ito, pinisin natin. Dito sa gilid-gilid mga boss, ikabit muna natin, tapos yan, dyan na natin i kumbaga mga boss, pagbikat sa gilid yung design. Tatapusin na natin. Pero unahin na natin dito sa gitna para hindi tayo mahirapan. Pag ikabit na natin sa sandalan mga boss, ang gilid-gilid na lang yung i-retouch natin para hindi tayo mahirapan mga boss. Follow, like, and share lang mga boss sa ating daily works mga boss. Uh, paano natin i-D I Y yung magawa tayong grinder. Then ito mga boss, pagkatapos ito mga boss, gamitan natin ng grinder para makinis naman. Tapos manamanong pagliha. Pero ikabit muna natin ito mga boss sa sandalan para i-final natin sa pagliha. Daghang kayong salamat mga boss sa uh, pagsuporta mga boss.